Dito mga lods, nag-lock na ako ng Harley kasi gusto ko lang mag-jungler. Medyo madali lang yung mga kalaban ko kasi di naman gaano kagaling sila kaya mabilis lang natapos ang game.
Standing before you, the
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
is no indicator strength.
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be numb and I can bitch. Consequence, I got this, I will not quit. And I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm clocking, and they watching, 'cause it's shocking.
Ito na pala ang last clash namin dahil tinapos ko na ang game para makapag-move naman ako sa next game.
Dito sa second game mga lods, may kasama na akong isang supporter na si Samurai. Gusto ko sana ulit mag-jungler kaso ito ang mga nangyari sa akin. Dito mga lods, sinuwitch ko yung kado na si Samurai dahil nag-show siya ng alpha. Kaso itong S2 sinuwitch din niya ang S3 ng Argus kaya ayon naalanganin na yung pag-jungler ko dito. Tas sinabihan ko yung kado ko na na-roam mo na lang kaso di siya nakinig kaya napilitan ako mag-MM na lang. Sa bagay wala naman kaming MM kaya naglock na lang ako ng MM kahit gusto ko mag-jungler kaya yung kado ko na lang yung pinag-jungle.
Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka
Medyo hindi naman ako nahihirapan sa katapat ko kasi palaging dinadalawa naman ako sa tank at sa kado ko.
Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa, kahit pa maong ko'y kupas na, kahit na marami kang iba, ganito lang ako, simpleng tao, di na ba ng saklolo? Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit di maintindihan, baka sakaling
Is drowning in the dark
ganito lang ako, simpleng tao,
Ito na pala ang last clash namin mga Lods dahil tinower lock na namin ang base ng kalaban. Third game kaduo ko parent si Samurai. Hindi na pala ako nag-jungle dito mga Lods, expected ko na may random player na mag-jungle sa amin kaya nag-mage na lang ako. Dito sinewitch ako ni Idol ng Nana dahil nag-show ako ng Nana. Tas nag-alpha na naman ulit si Idol pero sa EXP na siya. Dito mga Lods medyo magaling din yung mage ng kalaban kaya expected ko na na magagaling ang kalaban namin. Nakailang deaths pala ako dito mga Lods dahil napakaasim ko mag-mage, feeling fighter kasi.
Don't bully me! Apple pies are the best things ever. Don't bully me! The sky, don't bully me! Elves are so pretty, but demons are
Ito
One for the little doggy lives down the lane. Don't bully me!
Dito mga lods mababa na yung buhay ko pero ang ginawa ko pumalag parent kaya ayon nabigyan ako ng Guinevere pero okay lang dahil naubos din namin ang kalaban kaya panalo na naman.
Victory!